Magandang hapon. Ano ngayon? Friday afternoon. Ang oras, alas 4 ng hapon. So, ang ginagawa ko ngayon ay tinanggal ko na yung aming <laughs> hinarvest. Ang niluto ni Rose naming lechon. O, na-overcook yata ang ano, ibabaw. Pero malutong. Hopefully, hindi mapait itong nasunog. So, ayan, nag-bake kami. Kaya ngayon, binuksan ko yung oven para <laughs> hindi siya. Wala kami, <clears throat> pinatay namin yung aircon para hindi naman siya, hindi naman mainit ngayong panahon na to so far. So, nakabukas siya para maubos yung init sa loob. At saka nakabukas ang bintana para hindi mainit dito. <laughs> So, yan ang aming, pupunta kami ng Toronto tomorrow. Bukas pupunta kami, alis kami ng 5 o'clock in the morning. At papasyal kami sa Mississauga. Ito pa yung ginagawa ko. Ito yung itatanim kong bawang. Binili ko lang yan sa grocery. So, pinipili ko yung malalaki para maging maganda naman ang ani ko. Tapos, ito naman yung tenga ng baboy para gawing tokwat baboy. So, kaya busy ngayon dahil last day namin dito sa bahay. Kailangan mag-prepare for tomorrow. Papatikim lang namin niluluto namin. Binibili namin tong hilaw sa Seafood City and then binibake namin lechon para paksiw na lechon. Yan ang aking gagawin. Iluto siya ng paksiw na lechon yung mga ulo. Ito naman yung aming harvest ng cherry tomatoes. Andyan lang siya. Tapos, nag-harvest na rin ako ngayong araw na to para ibigay sa kaibigan kong si Doreen. Nag-harvest ako ngayon. Ito. Saan ko ba ito lalagay? Wait lang.
Ito yung hinarvest ko ngayon. Nag-vlog na ako sa Norson TV. <laughs> Ito yung hinarvest ko, ampalaya. Hinarvest ko siya kahit maliit kasi kailangan <clears throat> ko nang anihin. Dahil bukas na kami aalis, alas 5 ng umaga. So, tinapos ko nang i-harvest kahit na maliliit, makakain din naman yan. Ayan, pati talong. <clears throat> Gagawa kasi ng pakbet. Ayan. Tapos, sitaw. Sitaw. Kamatis. Sili. Yung mga nakikita kong malalaki. Ito, ibang klaseng sili. Ito yung nakikita niyong purple na nagiging red. So, hinarvest ko na yung malalaki at doon na lang niya antayin pumula. Tapos, eto naman yung okra. Kahit maliit, kinuha ko na rin para mapakinabangan na. So, ayan. Sili. Iba-ibang klaseng sili. May banana, may Thai. Ito banana to eh. Ito Thai. Ito parang labuyo. May red ba rito? Ayan, nakuha akong red. So, yan. Kaya ako hinarvest na ngayon para dalhin ko bukas. So, yan ang aking ginagawa for today. At magdidilig ulit ako ngayon. Nagdilig ako kanina. Magdidilig ulit ako ngayong hapon kasi natutuyuan yung mga halaman ko pagka 2 days na hindi sila nadiligan. Kaya ngayon, kailangan ko magdilig ulit. So, yan ang aking ginagawa for today. Ano pa ba? Nakaimpake na yung mga damit namin dahil doon kami matutulog. Ang biyahe kasi doon, apat. Sa Mississauga, mga 3.5 hours. Ay may papasya lang kaming burial. Ililibing yung aming kaibigan.
Ano, if I don't know if you know him, but he's Cowboy kung tawagin namin. 84 years old, I think. So, malungkot. Pero what can you do? Everybody <laughs> gonna go there anyway. Una-una lang. So, hanggang dito na lang. At gusto ko lang i-relay ang aking ginagawa for today at busy. So, until next time. Bye na.